Boss, lalim yung ata iniisip mo ah.
Oo nga eh, iniisip ko kasi yung mga manok, ayaw kumain sa umaga, ayaw tumuka eh, nag-aalala nga ako eh.
May paraan ako niyan, boss.
Sigurado ka kasi, nagtataka ako.
Oo.
At saka nag-aalala ako, baka kasi mamaya ayaw nilang kumain sa umaga. Eh, siyempre, importante ang breakfast sa umaga.
May,
Kasi baka mamaya, mangayayat sila, bababa ang benta natin. Eh, ngayon, hindi ko alam gagawin ko, hindi ko din alam kung ano ipapatuka ako.
may, meron din mabibili na ako, boss, na effective.
Sigurado ka yung kakain sila sa umaga talaga?
Mainit ang pati yan ng
May initan ng tiyan nila. Siguro, siguro nga, malamig or gusto nila mainitan. Sige, ganito na lang. Bumili ka muna doon, tapos bumalik ka sa akin, ha? O, sige. Balik ka sa akin, ha?
A few moments later.
Ang tagal naman ito, Toy, bumili. Nasaan na kaya yun? O, nandiyan ka na pala.
Boss, nakabili na ako.
O.
Effective.
Sigurado ka, effective yan. Kakain sila. O, anong binili mo?
Kakain sila. Ito po, boss.
Ano yan?
Pandesal, mainit pa. Hawakan ninyo, mainit pa ako.
Oo nga, mainit pa. Eh, bakit pandesal pa kakainin mo ang manok ng ganyan?
Ano ba kinakain niyo sa umaga?
Tinapay.
Ano iniinom sa umaga?
Kape.
Oh, binili pa nga kita nito, oh. Champion.
Eh, pambihira ka, manok yun. Hindi naman ako yun.